Good morning po mga ka-sideline. Nandito na naman po tayo para sa isang panibagong video bilang pagtugon po sa tanong ng ating isang kaibigan. Ang tanong niya po is, ilang months po ba dapat ihiwalay ang manok sa kulungan? So nakadepende po yan, depende sa purpose ng ating mga alaga. Sabi niya Oriental breed daw po. Ngayon po, i-share ko po sa inyo ang ginagawa namin sa aming mga month-old na Oriental breeds. Pero bago po natin yun pag-usapan ay sagutin ko muna ang tanong ng ating kaibigan. So dito po sa aming backyard, pinapagala ko na sa paligid yung mga alaga namin kapag sila ay lampas 2 months old na o 3 months old. Yung medyo malaki na. Pero sa gabi ay nililigpit ko muna sila. Kinakarton muna, panigurado lang na hindi sila madali ng daga. Mga ka-sideline, paalala lang po, ito pong isi-share ko sa inyo ay based lang po ito sa ginagawa namin sa aming backyard na para sa amin effective naman siya sa amin. Ito rin po ay itinuro lang din ng mga taong gustong tumulong sa atin dati na maging successful ang ating pag-aalaga ng manok. So itong nakikita niyo sa video mga ka-sideline, ito po ay Brazilian ni Boss Joe. So Brazilian Rapido ang tawag niya dito. Ito po ay cross sa J45 Dome. Ginagawa po namin ang ganitong routine sa mga sisiw para magkaroon po ng pundasyon ng aming mga alaga. Mga ka-sideline, ang sa amin pala mga ka-sideline, hindi talaga namin inihihiwalay sa kulungan ang aming mga alaga. Nag-iiba lang po yung size ng kulungan. Sa month old dun sa sa day old hanggang month old, nasa ano lang po, nasa brooder lang po. Pero may mga araw sa isang linggo na siguro may mga araw sa isang linggo like mga 3 days o 4 days, tinatry talaga namin yung best namin na makapag ganito yung mga sisiw, makapaglakad-lakad, makalipad, and then makakaykay sa lupa para makapag-exercise sila. Yan. So, yan. Tapos, hindi talaga inihihiwalay sa kulungan mga ka-sideline. Iniiba lang yung kulungan, mas nagiging malapad, mas nagiging mataas na kung saan yung goal is makalipad sila gaya ng ginagawa ng sisiw ngayon, makakaykay ng lupa. Yan lang po yung goal talaga. Kasi nga po kapag sa mga ganitong konsepto, ganitong mga layunin na kung saan inilalaban yung manok, mas mainam na na ganito. Yan, nasa lupa sila, nakakaykay, nakakapag-exercise. And then ibabalik lang po ito sa sa kulungan nila sa sa pagsapit ng hapon.
Hindi talaga sila ihihiwalay sa kulungan. Kasi nga po, mahirap kapag ibaba sila tapos pabayaan lang. Kakainin po yan ng pusa. At saka sa gabi naman po, titirahin niya ng daga. So yan. Inihiwalay lang po namin o yung literal talaga na pinapagala-gala na lang yung manok kapag nasa edad na na 2 months pataas. Yun. Pero kapag 1 month and then running 2 months pa lang, kinukulong ko po talaga kasi kahit nga po yung ito, tinangayan ng daga, ay sorry, tinangayan ng pusa, yung medyo maliit dyan. So, hindi talaga sila ihihiwalay sa kulungan mga ka-sideline. Bibigyan lang sila ng pagkakataong makababa sa lupa, makaganito, makagala, and then makapag-exercise para ma-develop yung kanilang muscle at saka yung mga buto nila. So, yan. Bago ko nga po ito ginagawa mga ka-sideline, ano talaga, yung mga oriental breeds ko, sa kulungan ko lang talaga yan pinapalaki. Lalong-lalo na yung mga paborito natin. Nako, sa kulungan lang yan. So nung napalaki na natin, umabot ng 5 months, binidyohan, and then pinapakita ko sa kanila, anong masasabi nila, pare-pareho lang sinasabi. Sir, parang lumaki sa kulungan yung manok mo. Sir, kulang sa ranging, kulang sa gala, kulang sa exercise nung bata pa. So, kaya ngayon, binago na natin. Mga ano na, mga ganito na yung ginagawa natin. Binibigyan talaga natin ng time na makapag-exercise kahit sa murang edad yung mga alaga natin. Para naman magkaroon sila ng magandang pundasyon mga ka-sideline. So mga ka-sideline, nandito tayo ngayon sa dati nating setup, yung dating bakuran. So dati mga ka-sideline, dito inilalagay yung mga month old, 1 month old pataas. Ngayon, ibang manok na nandito. Kasi wala nang manok dito ngayon. Nailipat na tapos walang breeding. So ito po, nakakalipad po sila dyan. Nandito nakakaykay ng lupa. So ganyan po. So itong ganito na lagyan ng month old mga ka-sideline, napakalaki na to para sa amin. Kasi nga backyard lang kami. Hindi maramihan yung mga alaga namin. So kung pag sinabing nakakagala, pwede na to. Nakakagala na dito ang mga month old. Yan. So sa edad na 1 month mga ka-sideline, inilalabas na namin sa brooder. Dito na inililipat. Yan.
Pero pag ano, kulungan din kasi ito eh. Matatawag rin tong kulungan pero ibang setup lang. Mas malaki, di ba? So doon sa tanong ng ating kaibigan kung kailan pwedeng ilabas sa kulungan yung mga sisiw o yung mga alaga. Sa amin sir, ang ginagawa namin kapag ano na, kapag running 3 months, pwede na po yan, o 3 months, hindi na po yan ano, nadadali ng daga. Minsan nakakagat, pero 3 months po talaga pinapagala na. Pinapagala na namin para makapag-exercise, yung sa term namin, makapagkahig-kahig ng lupa, yung ganun. So, 3 months. So, yun lang po mga ka-sideline. Shout out pala kay Sir Richie Habagat. Ari na yung sisiw, sir. So, release na to ni sa April 25. Sa wakas, ang pinakadugay-dugay na to nga gihulat. Ari na, ma-out na gid. Yan. Shout out din po kay Sir Rich John Porras. Thank you so much po sa inyong suporta sa channel, sir. God bless po. Sana po ipagpalain kayo sa inyong pagmamanok. So, yan. Uy. Iat mo kayo.